Hello everyone, good morning, good afternoon, and good evening sa ating lahat sa iba't ibang sulok ng mundo, lalo na sa ating mga OFW. Hi, nako guys, kamusta? Almost one week na hindi po tayo nagva-vlog. Unang reason is holiday season ngayon, sobrang dami ng trabaho, panay jet lag kasi puyatan gabi-gabi dahil kailangan mag-serve until 3 o'clock in the morning. So hindi ko na ibabalik sa tama yung aking tulog kaya lagi akong jet lag dahil once na malipasan ako ng tulog, ang kasunod niya na <laughs> gabi, ganun pa rin, hindi ako makakatulog kasi aatakihin ako ng aking insomnia. Pangalawa, once na kalaktaw ako ng mga 3 days na hindi ako nagba-vlog, tinatamad na rin ako humarap sa aking camera. Yun ang problema ko. Kasi yung pagba-vlog ko ngayon ay on and off dahil nga sa iba-iba rin ang oras ko sa matanda. So, hindi ako ngayon naka-fixed schedule na 9:30 kailangan tapos na ako, hindi po. Dahil nandito lahat ang mga anak, so madami po tayong sinisilbihan. Anyway guys, diretso po tayo sa ating talakayan at ang pag-uusapan po natin ngayon, ito pong pagsangkot ng pangalan ng ating First Lady so many times na laging nasasangkot ang pangalan ng First Lady ng Pilipinas. Doon nakapag-promise ako sa inyo na ang una nating bibigyan ng talakayan ay ang talambuhay ni Ka Eric Celiz. Pero marami pa namang panahon na pwede natin i-tackle yon. Unahin na muna itong mga nasasangkutan o kinasasangkutan ng ating First Lady. Nagtataka tayo kung bakit lagi na lang involved ang pangalan niya. Aside kasi doon sa mga binabanggit ni Miss Maharlika na si Miss Liza Araneta Marcos, si First Lady, ay sangkot sa pagdukot ng mga bata sa Turkey, sangkot sa smuggling, sangkot sa mga iba't ibang mga issue katulad ng PCSO. So, di ba, dumaragdag pa itong panibago na namang issue tungkol sa pag-alok ng iba't ibang posisyon sa gobyerno kapalit ang milyong-milyong <laughs> salapi. Ano to? Sinasadya ba dahil malapit na ang eleksyon at kailangan nila mangulimbat? O kailangan nila ng salapi para sa mga gagawing campaign dahil syempre magastos talaga ang eleksyon. Though hindi naman tatakbo si First Lady, pero syempre normal na meron silang mga inaalagaang kandidato na mga itinaas ng Pangulong Marcos, which is ang ating presidente. So dito muna tayo sa unang bahagi na nasangkot ang First Lady sa pag alok di umano ng mga posisyon sa gobyerno kapalit ng pera. So i-flash ko muna itong nasa screen natin. Panoorin natin at pakinggan ang pahayag na ito. So ayan na po guys, ibibigay ko na sa inyo ang UNTV. Sila po ang courtesy ng ating video na gagamitin ngayon.
Bureau of Investigation o NBI ang pitong suspect na sangkot sa umano'y pagbebenta ng mga posisyon at promosyon sa pamahalaan. Nakasuot pa ng mga insignia ng Malacanang at Office of the President ang anim na suspect nang mahuli ang mga ito sa operasyon ng NBI sa Pasig City. Ayon kay NBI Director Retired Judge Jaime Santiago, isa sa mga suspect ay nagpapakilala na Assistant Secretary ng Presidential Management Staff habang ang iba ay nagsisilbi umanong bodyguard. May espesipikong utos umano sa suspect ang unang ginang na si Liza Marcos na linisin ang burokrasya.
Sa nagpapakilala siya na ASEC ng Presidential Management Staff. At may specific instruction daw siya kay unang ginang Marcos na linisin ang bureaucracy. Ang pakilala niya, siya ang janitor ng bureaucracy. Aalisin yung mga remnants ng previous administration at papalitan. So if you are interested for a position, ayun nga, ino-offer nila 500,000 to 1 million.
Nagsampa na ang NBI ng mga kasong estafa at iligal na paggamit ng insignia laban sa suspect. Hinihikayat naman ng ahensya ang iba pang biktima na lumapit sa kanila para sa kaukulang kaso laban sa mga suspect.
Yung binabanggit dito ni Mr. Santiago na janitor, hindi ibig sabihin na janitor na literal na janitor na naglilinis ng mga facility o pasilidad, kundi janitor sa mga posisyon sa gobyerno na siya yung inatasan di umano ng First Lady na linisin yung mga previous employees na nasa administrasyon ngayon at palitan ng kanilang mga bagong ia-appoint. So yung mga previous administration, alam naman natin, bago ang Pangulong Marcos ay meron tayong PNoy, yung two previous ha, si PNoy at saka si PRRD. Wala na tayong balita kung ano nangyari dyan, kung nakasuhan ba ito o tuluyang nakulong o front lang yung nakapangkulungang t-shirt sila, tapos wala na, pikit mata na, ay wala nang mangyayari sa Pilipinas. Ganito na at ganito na talaga. At 6 months ago ito nangyari. So this was July, kung magba-backtrack tayo. July itong pumutok na balita ng pagbenta ng posisyon sa gobyerno at di umano si Mrs. Marcos ang kanilang amo. So, ang inaakala ng lahat na wala na yon, pero eto, naulit na naman muli at bagong-bago pa. Eto ha, panoorin natin ito na mga balita o nabalita na bago lang na nagsumbong si itong si Ismael, si Mr. Ismael sa mga NBI. So panoorin natin ito guys, i-share natin sa screen. Okay, so eto na.
Ito ang alok ng anim na sospek kay dating Maguindanao 2nd District Representative Esmael Toto Mangudadatu para sa anak at pamangkin nito. Pero lingid sa kaalaman ng mga sospek ay nakipag-ugnayan na si Mangudadatu sa National Bureau of Investigation. Kung kaya noong January 2 ay kaagad na nagsagawa ng entrapment operation ng NBI. Ayon kay Mangudadatu, imbis na 16 million pesos para sa dalawang pwesto ay napababa pa niya ito sa 15 million pesos at napagkasunduan anya nila na magbabayaran sa isang hotel sa Maynila.
I mean, ang meeting place natin is Manila Hotel. Then, bawat appointee, meron kayong designated room para makipag-usap kay chairman daw, ganun. Sabi ko, sige. So, pero nai-report ko na rin sa bureau na itong tao na to, nangi-scam to, ginagamit yung palasyo, ginagamit si First Lady. Kasi sabi ko, kanino ba yan? Ng mga ano, sino ba mga contact mo? Sabi niya, si First Lady.
Ayon sa NBI, sinabi ng mga suspect na si First Lady Liza Araneta Marcos pa nila ang magpapacilitate ng appointment ng anak at pamangkin ni Mangudadatu. Pero pinabulaan na naman ito ng palasyo matapos magsagawa ng verification ng NBI sa pagkakakilanlan ng mga suspect.
When we check with the palace, wala, hindi sila kilala doon. We have a certification that they are not connected in any way sa palace, sa Malacanang.
Sinabi pa ni Mangudadatu na kilala niya ang isa sa mga ito na minsan na anya siyang naloko.
Si Dayan, noong 2022 kilala ko na siya. Oo, pero naputol lang yung ano nung may nagawa siyang hindi rin maganda sa akin. Pinagbigyan ko rin kasi sabi niya sa akin noon, buntis siya. And here again, ano, meron na namang nagawang ano, sabi niya din sa akin kahapon, buntis na naman. Sabi ko, another pagbubuntis na naman.
Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng NBI ang mga naarestong sospek na maharap naman sa kasong syndicated estafa at usurpation of authority. Paalala naman ng NBI na huwag maniwala sa sinumang nag-aalok ng pwesto sa gobyerno, lalo na kung ito ay humihingi ng bayad. Benedict Samson, UNTV News and Rescue.
Drama lang ng mga yan na kunyari o walang kinalaman ang Malacanang. Siyempre, sino ba aamin? Alangan naman aamin si First Lady sa mga NBI. Sino ba ang masusunod? 'Di ba? Yung Pangulo, yung ating namumuno. Ang Pangulo naman natin hindi si Marcos kundi si Liza, 'di ba? Si First Lady ang ating Pangulo at saka si Martin Romualdez, hindi si Pangulong PBBM. So, sino ba ang aamin kapag sinita o kapag nag-imbestiga ang NBI? Do you think aamin ang First Lady na hindi siya, na siya yung may pakana niyan? Of course hindi. Common sense naman kahit grade 1. Maiintindihan naman tong paliwanag ni Director Jaime. Walang kinalaman ang Malacanang. Pero nakakapagtaka lang kasi ang mga narration nitong mga nahuhuli ay laging si First Lady at hindi ito bago sa pandinig natin kasi even sila yung paglinis ng mga previous administration at saka yung present na katulad nila Attorney Trixie, di ba? Sila Usec Pam, Usec Marlon, di ba tinanggal sila? Kung kaya nga sila tanggalin ni First Lady dahil may leak na audio message to Ka Tunying na pinagpahinga nila muna si Miss Trixie kasi 'di ba may mga ganong leak si First Lady, leak na audio. So ibig sabihin, meron talagang kinalaman ang First Lady dito dahil sa ganyang mga narrations, kapalit ng pera, posisyon ang inaalok ng gobyerno. At alam naman natin may kakayanan at may kapangyarihan ang gobyerno magbigay ng anumang posisyon dahil sila ngayon ang nasa administration. Kakagat itong mga to na mga inaalok kapalit ng pera. So, doon sa 6 months ago na mga nahuling mga nagpanggap kuno na mga USEC, Itong mga lalaki kanina na pinakita natin, 500 to 1 million ang alok sa bawat posisyon. This time, itong January 2, lumaki na. 15 million na. 7 million to 8 million each. May tawad, pwedeng 15 million, dalawang posisyon na. So, hindi ito nakakapagtaka na hindi dito alam ni First Lady. Maaaring may kinalaman kasi nga doon na rin sa mga isiniwalat ni Miss Maharlika na ang nagmamando naman talaga sa ating gobyerno ngayon na hindi ang PBBM kundi ang asawa nito na si First Lady. Siya yung presidente. Siya yung di umano uma-acting as the president of the republic. So, ayan, akala natin hindi na maulit. Pero at kayang gawin niya ni First Lady kasi according na rin to Attorney Glenn Chong, kaya nga ni First Lady mando sa ating Comelec, yung sa Smartmatic, di ba? Naging Smart Magic, sabi ni Glenn Chong, Attorney Glenn Chong. So maaaring may kinalaman dito si First Lady. Kasi nagtatanong lang tayo, maaaring may kinalaman o may kinalaman ba talaga ang ating First Lady dito sa mga lumalabas na ngayon na mga balita tungkol sa pag-alok ng mga posisyon sa gobyerno. So ang makakasagot lang niyan, yung mga malalapit dyan kay First Lady o sila First Lady, si First Lady mismo kung talagang sincere sila sa kanilang administrasyon. Dapat i-debunk nila ito ng na wala silang kaugnayan dito sa mga taong na sangkot na naman sa syndicated estafa or dito sa pagbili ng mga posisyon sa gobyerno. Kawawang Pilipinas, di ba? Ngayon lang ito nangyari. Sa mga nakaraang administrasyon, wala naman tayong narinig na mga pag-alok ng posisyon na nanggagaling sa First Lady. Well, last previous admin, wala tayong First Lady. Minsan ang tumatayong First Lady ay si Inday Sara. Pero si Miss Honeylet, hindi siya idineklara na First Lady. Ngayon, anong mangyayari sa bansa natin? Kung ganito pa lang, hindi pa nga nakakaupo ang ating mga kandidato, ay meron na tayong napapanood na ganitong klaseng mga balita na kaya lang pala nila bumili ng mga posisyon. Sino ang maglalabas ng mga sarili nilang pera sa campaign period?
Walang maglalabas. Kasi sakaling matalo sila, hindi kawalan sa kanilang bulsa na naglabas sila. Kaya ang gagamitin nila ngayon, ang pondo o ang kaban ng bayan para matalo man, hindi masakit sa bulsa nila. Dahil hindi sila naglabas ng sarili nilang pera, kundi galing sa kaban ng bayan. So see kung gaano kadilim ang balak nitong ating mga kandidato sa posisyon. 'Di ba yung isa pa na in-interview dito sa isinumbong ni Mangudadatu na kaya naman niya ginawa yon dahil kailangan niya ang pera sa kampanya.
Tumatakbong konsehal sa Parañaque City at aminadong gagamitin niya dapat ang pera para sa kanyang kampanya.
So I was able to contact a friend in Davao <clears throat> and then my friend connected me to a lady, yung supposed incoming chief minister. In-offer niya sa amin six slots daw kasi pinupuno niya. May commission. Tao lang tayo and I'm running for a position. I need some money. Di ba? Kailangan ko siya para to sustain something sa ano ko sa pagtakbo.
So see, hindi pa nga nauupo o naluluklok sa posisyon, dinadaya na tayo. How much more kung nandyan na sila sa kanilang mga posisyon kapag nanalo na. Ano pa ang maasahan natin kundi ang pagnakaw nila ng mga kaban ng bayan dahil babawi sila doon sa mga ginastos nila sa eleksyon. Ganon po ang buhay nating mga Pilipino. Paulit-ulit na lang tayo nabubudol. Paulit-ulit na lang tayo nauuto nitong mga kandidato sa gobyerno. So yun lamang po mga kaibigan, mga langga. Salamat sa panonood and I hope you will support this channel kahit mixed po ang ating topic ay at least meron man kayo mapulot na isa dun sa mga pinanonood nyo dito, at least may katuturan ang panood nyo dahil meron kayong napupulot kahit kaunti. So maraming salamat and I'll see you again in our next video. Bye for now.